Sa akin kasi, kung gugustuhin talaga nila, kailangan talaga may kapital.
Opo.
Kasi hindi mo naman pwedeng iasa sa utang.
Opo.
Kasi mabigat yun eh.
Opo.
Kasi pag hindi ka man kumita, mabenta mo na, minsan kulang pa pambayad.
Delikado.
Delikado.
<laughs> Opo.
Kaya dapat kung maisipan nilang mag-aalaga, yung kaya lang sa income nila para masustentuhan nila sa pagkain.
Opo. Opo. Yung pagkain.
Oo.
Importanteng importante po ba ma'am yun talaga?
Importante yun. Kasi kung wala ka naman pang suporta, mga ano pa lang, bebenta mo na, malulugi ka doon.
Kapag mababa yung timbang po, ano?
Oo.
So, hello guys. Nandito na naman tayo sa KaBuddy Moko Usapang Business. So, kasama natin si Ma'am Catherine po, ano? Catherine Casaol, dito pa rin sa Tigaon, Camarines Sur. So, ngayong araw na to guys, bibisitahin natin yung kanyang babuyan at titingnan natin paano ba tumatakbo yung negosyo na ganyan. So, ma'am, pwede niyo po kami i-tour sa inyong magandang babuyan. So guys, ito, ang ganda dito. Preskong presko guys dito sa babuyan ni na Madam. Ayan. Ito guys yung babuyan nila. Ma'am, itong babuyan nyo po, ilang years na po kayong nagsimula sa pagbababuyan ng ganito?
Ano, magto 2 years pa lang.
Magto 2 years pa lang. Kumusta naman po ma'am yung journey nyo sa pagbababuyan?
Sa ngayon, okay pa naman.
<laughs> Okay pa naman.
<laughs> Okay pa naman.
So, ma'am, noon po, ilan po yung baboy na inaalagaan nyo? Yung nagsisimula pa lang po kayo?
Nung nagsimula pa lang kami, dalawa.
Dalawa. Tapos kasunod na rollout, patining po yun?
Oo. Fattening.
Opo.
Tapos nung pagbenta namin, bumili ulit kami ng isa.
Isa.
Tapos ginawa namin inahin.
Inahin.
Oo.
Tapos yun na.
Tapos yun na.
Opo.
Oo.
Tapos noon ma'am, yung unang start nyo po, magkano po yung price ng baboy nun? Binili nyo lang po yung baboy nun?
Ano pala, binili namin yung dalawa. Magkano ba yun? 3,000 yata isa.
3,000 pesos. Tapos yung binenta nyo po ma'am, magkano yung bentahan yung time na yun?
Nung time na yun, I think, 140 per kilo yata.
140. Pero mababa pa po yung feeds nyo.
Oo, mababa pa.
Mababa pa. Tapos ngayon po ma'am, ilan na po yung baboy na alaga nyo?
Ito ngayon, yung fattening namin, 10.
10 piraso.
Oo, 10 piraso.
Bale, eto po ma'am, binili nyo pa po to o galing na po dito?
Hindi. Galing na doon sa inahin namin.
Ah, galing na po dito.
<laughs> Oo, galing na dyan.
Ito po yung sinabi ninyo na pagkatapos nyong ibenta yung dalawang baboy, eto na yon.
Yung dalawa, oo, binili namin.
Pang ilang anakan niya na po?
Oo, yan yun. Pangalawa pa lang to.
Pangalawang anakan. Yung unang anakan niya po, ilan po?
7.
7 yung anak.
Oo.
Tapos ito, biglang dumami na po.
Oo.
12 sana to, kaso namatay yung dalawa, kaya nagkaroon 10.
Yung dalawa. Ah, okay. <clears throat> Ma'am, nakikita ko po magaganda po yung baboy ninyo. <clears throat> Paano nyo po ma'am inaalagaan? Ano po yung pakain nyo dito?
Ah, yung pakain namin, yung ano, sasabihin ko ba, yung B-MEG.
Opo. B-MEG.
Oo.
B-MEG Premium po.
Oo, yun.
Ayan, kumusta naman po ma'am? Affordable pa rin po ba yung B-MEG?
Medyo ngayon mabigat na sa bulsa.
Mabigat sa bulsa, pero maganda po yung resulta sa baboy, ano?
<laughs> Mabigat na sa bulsa. Oo, maganda yung resulta sa baboy.
Ayan. Eto ma'am, ilang buwan na po etong mga alaga nyo na baboy?
Eto, 2 buwan, may 10 araw.
2 months mula po pagkapanganak o pagkawalay?
2 months and 10 days. Pagkawalay.
Maganda na po, ano? Ilang ano na lang, pwede na pong ibenta, ano?
Oo.
Ma'am, nagbebenta po kayo ng baboy tuwing ilang buwan ba na pag-aalaga?
Ang pinakaano namin, 3 months hanggang ano, 3 months, mga 100 days.
Mula pagkawalay po.
Oo, mula pagkawalay.
Ayan, tapos mga ilang sako po ma'am yung nauubos sa bawat isang baboy? Approximate.
Yung sa 7 namin, nakaubos kami doon ng mga nasa 15.
15 sacks.
15 sacks.
Ayan. Maano rin po pala, ano?
Oo.
Tapos dito ma'am, <clears throat>
Dito, ano, mga nasa 18 na yung nagamit namin.
18.
Oo.
Magkano po ma'am yung average ng <laughs> per sacks ngayon?
Yung per sacks ngayon, yung grower, nasa 1,800,
Opo. 1,800.
1,890.
Opo. Ang kagandahan lang ma'am sa B-MEG, talagang kitang-kita po sa katawan ng mga alagang baboy.
Oo.
Ano? Ilang beses po ma'am kayong nagpapakain sa loob ma'am ng isang araw?
Makikita mo. Sa loob ng isang araw, nung simula pagkawalay hanggang mga 1.5 months, nagpapakain ako sa isang araw tatlong beses.
Opo. Opo.
Sa umaga, tanghali, saka sa hapon.
3 beses po. <clears throat> Opo.
Oo.
Ma'am, sa ngayon po, gaano nakarami po yung pinapakain nyo sa 10 baboy na katulad nito? Yung araw na, isang araw na budget nila, mga ilang kilo po yung nauubos?
Ah, sa isang araw na budget, mga 20 kilos to 22.
Marami na po, ano?
Oo, marami na. Tipid, medyo tipid pa yun.
<clears throat> Medyo tipid pa po yun.
<laughs> Oo, medyo tipid pa yun.
Kung doon ma'am sa dati yung pag-aalaga ng baboy, mga inabot po ma'am ng ilang kilo yung timbang nila yung binenta ninyo?
Yung pinakamataas, 89 kilos.
Opo.
Yung pinakamababa, 67.
Na may 67 po.
Meron.
Tapos may 89 kilos. On average po ma'am, mga nag-80 plus yung pinaka-average nila.
May 89 kilos. Oo, nag-80 plus yung pinaka.
Pero doon ma'am sa unang rollout nyo po, unang panganak nito, yung 7 na baboy, kumusta naman po yung pricing yun? Maganda-ganda pa rin po o kumita po kayo doon?
Kumita naman, kumita kami doon.
Opo. Opo. Ma'am, sa current market price po, magkano na po sa tingin niyo yung pricing ngayon ng baboy sa dito?
Ah, ngayon, ano na lang, 120 per kilo na lang.
120 po.
Oo.
Sa tingin niyo po ma'am, ano po yung tamang price ng baboy para at least kumita yung mga hog raiser?
Para at least siguro kumita mga 150 to 170.
<clears throat> Mga 150, okay-okay pa.
Okay.
170, yun na yung masasabi natin na may profit na ayos na po, ano?
Oo. Maganda na yun. May profit na talaga. Sa 150 nga, medyo ano pa yun.
Sagaran pa po.
Kumbaga, sagaran makakabawi ka lang.
Opo. Pero ang kagandahan po ma'am dito, dahil nag-invest po kayo dun sa inahin, is hindi nyo na po binili yung piglets.
Oo. Oo, hindi na namin binili yung piglet.
Yun na lang yung pakonswelo nyo na kahit medyo mababa yung price, kaya nyo pang humabol.
Yun na lang. Oo. Pero kung, oo, kaya pang humabol.
Opo.
Pero dun sa mga bumibili ng biik talaga, talagang wala na silang
Opo. Kita. Talagang sagad na sagad po dun sa pricing, ano?
sagad na yun. Tapos, oo, tapos kung hindi pa nasusunod yung tamang pakain, wala talaga.
Opo.
Oo.
Kaya karamihan ngayon talagang pagdating ng medyo lubo-lubo na ng konti yung baboy nila, dispose na kaagad.
Oo, benta na. Oo. <laughs>
Ayun po, ano. Tapos eto ma'am, ang pagpapaligo nyo po ma'am sa baboy tuwing mga anong oras?
Ako, sa umaga, bago ko pakakainin, tapos pagdating 9 to 10, 9 to 10, nagpapaligo ako.
Opo. <clears throat> Opo. Opo.
Tapos sa tanghali, mga 12 or 1 o'clock.
Opo.
Tapos paghapon naman, mga alas 3 ng hapon.
Opo.
Tapos mga 4 or 5 p.m. bago ko na naman sila papakainin ulit.
Ang ganda po, ano. Kaya talaga namang napakaganda guys ng resulta sa mga alagang baboy ni Madam, oh. Eto talagang ang ganda pa ng kulay. Tapos malalaki. Ayan. Dito naman po ma'am sa pag-aalaga po ma'am ng inahin. Okay lang po ma'am kahit nandyan lang po kayo. Dito po ma'am sa pag-aalaga ng inahin, ilang beses nyo pong pinapakain sa isang araw? Sige po.
Ngayon, kasi ano na siya, buntis siya.
Buntis na naman po to.
Oo.
Opo.
Pinapakain ko siya dalawang beses lang sa isang araw, isa sa umaga, isa sa hapon.
Opo. Ma'am, eto po ma'am, mga ilang kilong feeds po yung nauubos niya sa maghapon?
Sa maghapon, medyo inaan ko kasi siya.
<clears throat>
Medyo dinadayet ko na siya.
Opo.
Mga 2 kilo pwede na, purong feeds yun.
Opo. Tapos eto ma'am, ilang pagkapanganak niya, ilang days po siya bago naglandi ulit?
Ano, bago naglandi siya ulit, mga 15 days.
15 days lang po naglandi na.
Bago ano, pagkawalay nung ano, pagkawalay.
Ah, pagkawalay. <clears throat> Ayan.
Hanggat hindi pa nawawalay yung ano, hindi pa siya maglalandi ulit.
Ah, opo. Tapos eto ma'am, may mga vitamins po ba kayong binibigay sa mga inahin? O wala na?
Wala kami masyado.
Basta diretso na po siya, no?
Oo. Oo, diretso na.
Ayan.
Tapos eto ma'am, kayo na rin po yung nagpaanak sa kanya o may katulong po kayo sa ano?
Siya na lang mag-isa.
Diretso niya na.
<laughs> Diretso na, wala.
Ayos po, no? Magandang baboy ito, mabait. Tapos at least ma'am, parami na ng parami yung inaanak niya po, ano?
Oo.
Ano pong advice sa inyo ma'am yung mga kaibigan niyo na nagbababuyan na rin na ano, na kanino pong similya yung ginamit dito na AI po ba yung ginamit niyo o yung regular na ano lang?
Hindi. Regular.
Opo.
Regular.
Tapos ang lahi po, puti rin.
Oo, puti rin.
Ayun. Ang ganda oh. Tapos kapag sa unang araw po ma'am ng pagbubulog, mga pinapakain niyo pa po ba o hindi na?
Na?
Yung inahing baboy. Kapag pina-AI nyo o pinabulugan.
Hindi. Kailangan hindi siya kumain.
Ibig sabihin sa araw po na binulugan siya, kailangan diet po talaga siya.
Oo, diet talaga siya.
Ano po ma'am daw yung epekto niyon? Bakit po ganun yung ginagawa?
Pag ano daw kasi pinakain, parang hindi mabubuo yung ano. <laughs> Oo.
Ah, yung mga similya po, ano?
Similya, oo.
<clears throat>
Kaya kailangan i-diet siya.
Opo. Tapos, yung after po ma'am niya mabulugan, mga ilang kilo po yung pinapakain sa kanya sa isang araw?
Kunti lang, siguro mga 1/4, ganon.
Hanggang sa parami na po ng parami, the more na tumatagal.
Oo, hanggang sa parami ng parami, oo.
Ayun. Ma'am, advice nyo po sa mga nagbababuyan rin o mga gustong pumasok sa negosyo ng pagbababuyan, paano po sila nila maipagpapatuloy yung babuyan nila at paano po sila pwedeng kumita?
Oo. Sa akin kasi, kung gugustuhin talaga nila, kailangan talaga may kapital.
Opo.
Kasi hindi mo naman pwedeng iasa sa utang.
Opo.
Kasi mabigat yun eh.
Opo.
Kasi pag hindi ka man kumita, mabenta mo na, minsan kulang pa pambayad.
Delikado.
Delikado.
<laughs> Opo.
Kaya dapat kung maisipan nilang mag-aalaga, yung kaya lang sa income nila para masustentuhan nila sa pagkain.
Opo. Opo. Yung pagkain.
Oo.
Importanteng importante po ba ma'am yun talaga?
Importante yun. Kasi kung wala ka naman pang suporta, mga ano pa lang, bebenta mo na, malulugi ka doon.
Kapag mababa yung timbang po, ano?
Oo, kapag mababa yung timbang.
Opo.
Kasi wala ka naman, ang choice talaga ng iba, no choice na ibibenta na kasi wala na pang suporta sa pampakain.
Opo. Ayan, yun ma'am yung isa sa mga dahilan kung bakit nalulugi yung ibang mga hog raiser.
Oo, yun yung, oo, kasi pag mangungutang ka ng feeds, may porsyento yun.
Opo. <clears throat>
Tapos, minsan, kung medyo hindi pa maganda yung pagkaalaga, di hindi din maganda yung tubo ng laki ng baboy, wala na, lugi ka na doon kasi sa isang baboy, ang pinakamalaking kita mo lang naman dyan is 1K.
Tubo, laki ng baboy. Opo. Opo.
Yun na yung pinakamalaki sa isang baboy.
Opo.
Oo.
Tapos sa ano naman po ma'am, ano po yung advantage ng meron kayong sariling inahing baboy kumpara sa wala?
Ang advantage nun kasi, kumbaga, hindi ka nabibigla na lalabas ng ano, ng kapital.
<clears throat> Opo.
Kasi meron ka ng inahin.
Opo.
Mamumuhunan ka lang dyan yung sa bore, magkano lang yun?
Opo.
900 pesos.
Opo.
Yun lang. Kasi kaya yun yung advantage.
Opo.
Kasi kung bibili ka, ano, kailangan mo may 6,000 ka sa dalawang baboy kasi 3,000 ba ngayon?
Opo, yung pinakamababa na po yun ano.
3,000. Yung pinakamababa.
Ah, mas bumaba pa po.
Mas bumaba pa, oo.
Talagang sagaran talaga yung mga hog raiser natin po ano.
<laughs> Sagara na. Kasi nung during pandemic, ang mahal nun ng biik, umabot nga siya ng 5,000.
Opo. Opo. Opo.
Oo. Ngayon, mababa na kasi marami na din ang may mga inahin.
Na, opo.
Tapos, medyo yung mga hog raiser, naglaylo yung iba kasi nga halos lugi kasi sa sobrang mahal ng pakain.
Kumbaga nag-convert po sila no. Opo. Opo.
Yun lang naman.
Talagang yung apektadong apektado po ano.
Oo. Ang layo nga ng ano, ang mahal ng pakain tas sobrang sagad ng presyo.
Ayan. Tapos sa ganito ma'am, ang market nyo na yung mga, 'di ba halos mga backyard raiser lang po tayo.
Oo.
Isang market nyo ma'am sa ganitong mga pag-aalaga ng baboy, saan nyo po ma'am binibenta? Sa palengke o sa parakatay sa palengke o biyahero?
Minsan may mga pumupunta na rin kasi may nag-iikot yung mga nagtitinda talaga ng ano.
Opo.
Oh, yun na. Kaya hindi na rin masyado mahirap ang pagbebenta.
Opo. Tapos eto ma'am, saan mas magandang magbenta? Sa yung sa mga taga dito na o yung sa mga umiikot sa galing sa ibang lugar
Ang ano, mas maganda yung price ng galing sa ibang lugar kaysa yung dito lang.
kumpara dito? Opo.
Oo. Mas maganda yung binibigay nilang presyo.
Opo. So eto ma'am, mga ilang months na lang po ito bago <clears throat>
Eto, ano na lang, mga 3 weeks na lang, siguro pwede na siyang i-ano.
3 weeks na lang. Pero dito ma'am sa 3 weeks, mga ilan pa po yung expected nyo na mga mauubos ng baboy na alaga?
So, 3 weeks, expected ko dyan mga, ano pa, mga 6 to 8 sacks pa.
Sa sako.
<laughs>
<laughs> So mga 8 plus, mga 16K pa no.
Medyo mabigat pa.
Ayan.
Oo, mga 16K pa.
Opo.
Ang
Tapos ang target weight nyo po ma'am sa ganitong alaga, mga bago nyo ibenta, mga ano po yung inaasahan yung timbang?
dapat mag at least 80 kilos.
80 kilos or higit pa ano?
80. Oo. Higit pa.
Opo. Tapos dito naman ma'am, yung water source nyo, wala naman po kayong problema ano?
Walang problema.
Kasi ito po ma'am galing sa
May sapa dyan, galing yan dyan.
yung parang bukal-bukal na po ano?
Oh, oo, yung irrigation para sa ano, nandyan lang kasi, dyan na kami kumukuha.
Opo. Ayan. Mas madali po ano, may tubig na na-host kayo po ano.
Mas madali. Oo.
Ayun.
May ano lang kami, may water pump para mas maganda yung pag ano.
<clears throat>
Pero okay lang naman kahit wala kasi ano, kaya lang pag mag ano ka, hindi maganda, mahirap maglinis.
Yung Opo. Opo. Ma'am, dito po ma'am, malilinis yung baboy nyo, walang amoy dito sa babuyan nyo.
Oo.
Kanina nakatambay kami dyan, kasama natin yung katropa natin na teacher. Halos walang amoy. Ano pong ano nyo dun ma'am? Ano pong sikreto?
Lagi lang malinis.
Lagi nyo lang pong nililinisan.
<laughs> Lagi malinis, oo.
Ayan, talagang ngayon kasi talagang wala o hindi natin naaamoy na katulad sa iba.
<laughs> Oo. Pag naglilinis kasi ako, kahit malamig, maulan, lagi ko silang pinapaliguan para hindi didikit.
<coughs> Opo. Opo. Opo.
Kasi merong mga naglilinis na talagang as in tatanggalin lang yung mga dumi sa sahig.
Ano lang, yung dumi. Opo.
Minsan hindi na pinapaliguan yung baboy.
Opo.
Ako, ay hindi yung pwede sa akin.
Opo.
<laughs> Lagi, bago ko sila papakainin talaga, papaliguin ko sila.
Ayun. Opo.
Kasi minsan nakakaapekto din yun sa kanila. Pagkakain sila, madumi sila.
Opo.
Dapat malinis talaga.
Opo. Ma'am, ano po kayo? Wet feeding o dry feeding?
Wet.
Talagang may tubig po.
May tubig talaga.
Pero yung pellet po ba yung pakain niyo sa kanila o yung mash?
Kasi, ano, yung pili.
Opo.
Mm.
Tapos tinutubigan po.
Tunog, oh, may tubig siya.
Ano? Ano pong advantage niyon, ma'am? <clears throat>
Ah, mas maganda pag may tubig kasi siya kasi medyo nakakaano pa yun sa baboy. Pag dry kasi, medyo ano yun eh, hindi siya maganda.
Opo.
Kasi yung tubig medyo nakakadagdag din yun sa weight nila ng ano.
Opo.
Mm.
Yun. Ano po ma'am yung sikreto para tumagal sa ganitong negosyo o para magtuloy-tuloy yung negosyo na pagbababuyan?
Ang sekreto lang naman is ano, kung ano talagang gusto mo, lagi kang may nakalaan na budget.
<clears throat> Opo. Yun lang talaga.
<laughs> Yun lang talaga.
Para at least sure ball na continue, ano?
Oo. Oo. Oo, sure ball na continue.
Ayan.
Yun lang naman talaga yung pinaka-hindrance.
Ayan. Opo.
<laughs> Kahit sa anong negosyo naman.
Opo.
Oo.
Ayan. Ma'am, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong araw na to. Thank you very much po sa pag-share sa amin ng inyong babuyan at syempre dagdag kaalaman.
You're welcome.
Thank you very much po, ma'am. Good luck po sa business. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may